Hindi ko pa kasi upload yung pictures last year eh.
Meron yung uh, pangalan niya ng mama ni Keta.
Merly yung kapatid ni Papa. Ay! Auntie Lilia.
Yeah, hindi.
Auntie Lilia.
Ilang close na siya. All the aunties.
Yun lang. Si Auntie Lilia.
Hindi pinang-close.
Nelly. Mas, siya ata pinaka pinakamalambing eh. Para siyang si... Sino?
Mga bibiro pa yung mga bibiro. Kaya tatawa yun. Layo, ate mama siya.
Approaching radar. <coughs> Dito na kay Auntie, ano? Or doon pa? Ay, natin ba nila eh? Di ba, di ba ba? Ang ganda ng kuha niya. Ang haba pala ng masunog, ano? Anong nag, ano, anong nag-trigger dyan?
Yung mga sinindan ng bata, ano, plastic ata.
Paano, ano, paano nawala yung sunog? May bumbero? Or hinayaan na lang?
May bumbero doon. Tapos mga, yung mga nag-ano ng, alam ko pa sa sasakyan doon. Laking bayan dati. Pinabantay ni Papa Sumo.
Ha?
Pinabantay ni Papa Sumo.
Ay, naku, kung dito tayo matutulog ang init.
Kahit ako.
Ay, ano, lapit na nga lang tubig eh.
Ay, dyan oh, sa baba mo lang. Ay, dito na oh.
Alin?
Oo, yung binili ni Papa.
Ah, ilang cottage ba lang gagawin? Dalawa?
Dalawa. Ay, dry time na.
Okay na, na gusto ko maligo na.